Good morning mga idol, binabati ko kayo isang magandang magandang umaga, araw ng Lunes ngayon mga idol. Ito, magluluto ako ng sinangag na kanin po mga idol. Itong kanin na to, uh, naiwan po kahapon, kaya ngayong araw na Lunes, umaga, ngayon uh, isasangag ko siya. Ngayon uh, naghihiwa-hiwa na ako ng ingredients ko, ang isang masarap na nag garlic mga idol. Yan, uh, hiwa-hiwain ko pa yung maliliit mga idol para isasangag ko yan. Yan mga idol, uh, habang hinihiwa ko yan, yan ang buhay salesman mga idol. Yan, ilalagay ko na sa bowl. Yan mga idol, nahiwa-hiwa ko ng maliliit yan mga idol. Yan, may naiwan pa, lalagay ko ulit sa bowl mga idol. Yan, tapos na. Yan mga idol, uh, kukuha na ako ng mantika, nakaready na yung kawali, pinapainit ko na, hinalagyan ko na ng mantika. Yan, uh, may sandok na ako, inangat ko yung kawali, inikot, ikot, ikot, ikot ko, yun oh. Yan mga idol, para hindi didikit po yung kanin pag isasangag mo mga idol. Yan gagawin ko, ilalagay ko na yung garlic mga idol. Yan, gigisa ko na yung garlic para ma-fry yung garlic mga idol. Masarap to mga idol pag nagpa-fry, nagpa-fried rice ka, maraming bawang mga idol. Yan, bali ngayon, ah, pina-fry ko na yung bawang mga idol. Papa-brownin ko yan para masarap ang pagkaluto ng sinangag mga idol. Good morning sa inyo lahat mga followers ko. Sa nanonood sa aking mga content ko, ay ang isang buhay salesman mga idol. Bali ngayon mga idol, uh, pina-fry ko mabuti yung garlic. Yan, medyo brown na mga idol. Yan, unti-unti na lang nagiging brown yung garlic mga idol. Susunod ko na rin yung rice mga idol bago ko lalagyan ng masarap na magic sarap. Yan mga idol, nilagyan ko ng rice. Yan, ah, uh, mikos-mikos ko na yan mga idol. Mikos-mikos, mikos-mikos ko na yan mga idol. Yan hanggang maluto yung fried rice mga idol. Yan mga idol, ang unang iluluto ko yung umaga, araw ng Lunes, isang masarap na fried rice mga idol. Good morning, good morning sa mga idol. Good morning mga idol. Mikos-mikos ko ulit, mikos-mikos ko ulit hanggang maluto yung fried rice mga idol. Yan ang buhay salesman mga idol. Ang buhay salesman mga idol, ang trabaho ko dito sa work ko, isang buhay salesman mga idol. Good morning, good morning. Habang nagluluto ako, nagpa-fried ako, naglilinis ako sa pinaglulutuan ko para malinis, maganda, at lalagyan ko na rin ng masarap na asin mga idol. Yan o, yan tinakpan ko. Mikos-mikos ko ulit, mikos-mikos, mikos-mikos, mikos-mikos hanggang maluto yan mga idol. Yun o, mikos ulit, mikos-mikos, mikos-mikos ulit. Ayan, naluto na mga idol. Simpleng buhay salesman ang unang luto ngayong araw ng Lunes, isang masarap na fried rice mga idol. Good morning.